Babala po sa mga senior citizen, may lola sa Tondo, Maynila na na-hold up ng mga kawatan na karaniwang target daw ay yung mga senior na galing sa palengke. Ang modus nila alamin sa balitang hatid ni Jomar Apresto para huwag maging biktima.
Pauwi na sana sa kanilang bahay ang seventy-seven years old na si Lola Minerva sa Tondo, Maynila matapos siyang mamalengke noong linggo ng umaga. Makikita ang isang lalaking nakasombrero na tila nagmamadali at hinahabol ang senior citizen. Kasunod ng lalaki ang isang babae na nakaputing t-shirt. Sa isa pang anggulo ng C C T V, makikita na naabutan ng dalawa si Lola Minerva. Hindi na nahagip sa video pero aniya, nakipagkwentuhan pa sa kanya ang dalawa na nagpakilalang magkapatid.
Pinulungan ako, sabi niya, "Nanay, humahanap kami ika ng mabiling bahay. Kabababa ko lang, galing ako sa barko eh. Ipakikilala ko ika sa yung bago kong misis, yung asawa ko. Eh, asa ba ka ako? Ang dinala ka sa bandarine, alika na ika."
Makalipas ang ilang minuto, napapayag ng mga salarin ang biktima na sumama sa kanila. Isinakay umano siya ng dalawa sa isang kotse kung saan sumakay rin ang lalaking driver at isang babae na nagpakilalang asawa ng lalaking nakasombrero.
Isinara ngayon yung pinto. Doon ho ako nagwala. Huwag kang maingay ka ng driver. Papatayin ka, papatayin ka ika namin. Tinakpan na uli mata ko, nilagyan na ako ng ano sa bibig. Huwag niyo ka ako akong papatayin, mga anak. Huwag niyo akong papatayin. Sabi kong ganon.
Sa pilitan umanong kinuha ng mga salarin ang cash at mga alahas ng biktima na aabot sa one hundred thousand pesos. Sinuntok pa raw ang senior citizen sa mukha at binti. Matapos yan, ibinaba raw siya sa bahagi ng Baseco. Binigyan daw siya ng mga salarin ng two hundred pesos na pamasahe pa uwi. Nagsumbong sa kanya mga apo si Lola Minerva na dumulog naman sa barangay. Ayon sa barangay, may aktibidad noon sa kanila kaya hindi nakapasok ang pedicab kung saan nakasakay ang biktima. Alam daw nilang may ganitong modus sa ibang lugar.
Sa akin, sa amin, nabalitaan na namin yan sa ibang lugar na karaniwang binibiktima yung mga matatanda na namamalengke. Inayos na po yan ng kapulisan.
Patuloy ang investigasyon ng otoridad sa nangyari. Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Masamang panahon muli ang naranasan sa ilang lugar sa Mindanao. Buwis buhay ang pagtulong ng ilang residente sa Tulunan, Cotabato para makatawid ang ilang estudyante sa ilog. Stranded sila roon kasunod ng pagragasa ng baha. Bukod sa ilog, wala raw ibang madaraanan pauwi ang mga estudyante. Sa Makilala naman, pahirapan na naging pagbiyahe ng ilang motorista. Apektado kasi ang visibility sa kalsada dahil sa pag-ulan na sinabayan pa ng hamog.
Naantala rin ang biyahe ng ilang motorista sa Davao City. Lampas gutter kasi ang baha sa ilang kalsada kasunod ng pag-ulan. Sa General Santos City, isang puno ang humambalang sa Conelagao Road. Natumbayan sa kasagsagan ng malakas na ulan at hangin. Sa Barangay Apopong, isang kubo naman ang nawasak matapos tamaan ng kidlat. Wala pong bagyo, L P A o habagat pero asahan pa rin ang ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa ngayong weekend. Ayon sa PAGASA, Easterlies ang nakaapekto ngayon sa malaking bahagi ng bansa habang Intertropical Convergence Zone ang umiiral sa Palawan at sa Mindanao. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, ulanin ang halos buong bansa sa mga susunod na oras. Umaga pa lang bukas at sa linggo, ilang panig na ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao ang makararanas ng light to moderate rains, higit na mataas ang tsansa ng ulan sa hapon at sa gabi. Posible ang heavy to intense rains na maaaring magpabaha o gumuho ang lupa. Uulanin din ang Metro Manila ngayon pong weekend. Mga kapuso, bukas, mararanasan natin ang ating pinakamahabang araw ngayong taon. Tinatawag yan na summer solstice ayon sa PAGASA kung kailan labintatlong oras ang tatagal ang daytime dahil sa panahong ito ay mas nakaharap sa araw ang northern hemisphere ng mundo kung saan naroon ang Pilipinas. Ibinahagi ng ilang Pinoy sa Israel ang bomb shelter na kanilang tinutuluyan tuwing may missile alert doon. Sa video ni News Cooper Eric Calma Regala, ipinakita niya ang maliit na kwarto kung saan sila pumupunta ng kanyang amo kapag may tunog na ng sirena. Wala itong bintana, pero may makina silang may oxygen para makatulong sa kanilang makahinga. Nakahanda rin doon ang kanilang higaan, pati mga pagkain at tubig at iba pa nilang pangangailangan. Kwento ni Regala, tatlo hanggang apat na beses nagkakaroon ng missile alert sa Israel kada araw. Isa siya sa mga O F W na nananatili roon sa gitna ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Iran at Israel. Kaugnay niyan, ipinagbabawal muna ng Department of Migrant Workers ang pagpunta sa Israel ng mga bagong hire na O F W. May deployment ban din sa Lebanon para sa mga bagong hire at pabalik na O F W.
Good news para sa mga estudyante, fifty percent na ang inyong diskwento sa pamasahe sa ilang railway line sa Metro Manila. Epektibo yan simula ngayong araw sa lahat ng istasyon ng M R T three, L R T Line one at L R T Line two. Kailangan lang ipakita ang inyong valid I D o di kaya'y updated registration form kung saang paaralan kayo naka-enroll. Applicable rin ang discount sa mga estudyanteng naka-enroll sa postgraduate studies. Ayon sa Department of Transformation, Transportation, magagamit ang student discount araw-araw kahit holiday.
Ginigitgit ng motorcycle rider na yan ang isa pang nakamotorsiklo sa Lapu-Lapu, Cebu. Maya-maya, bumaba ang parehong rider ng motor at nag-away sa gitna ng kalsada. Paulit-ulit na nanghampas ang nakaasul na damit habang pinagsusuntok at tadyak siya ng isa pang rider. Natigil lang ang pisikalan ng pumagitna ang kanilang mga asawa. Agad namang umalis ang nakaasul na rider at kanyang angkas. Kinumpirma ng city administrator na empleyado ng City Hall ang rider na nakaasul sa viral video. Batay sa post ng nakaaway ng empleyado, ihahatid dapat niya sa opisina ang kanyang asawa nang mabundol sila. Nabasag ang kanyang plate number at signal light. Nang hindi makuha ang pansin, doon na raw niya hinabol at hinarangan ang nakaasul na rider. Ayon sa mga otoridad, lumapit na sa kanilang biktima at hinimok nila na magsumite ng reklamo laban sa empleyado. Ipinatawag na rin ang empleyado at pinagsusumite ng written report. Wala pa siyang pahayag. Sa Quezon City naman, tumilapon ang isang motorcycle rider at ang kanyang angkas nang mabangga sila ng isa ring nakamotorsiklo na minor de edad. Balitang hatid ni James Agustin.
Papahinto na sana ang magkaangkas sa motorsiklo sa bahaging ito ng Banlat Road sa Barangay Tandang Sora, Quezon City, pasado alas diyes trenta ng gabi ng Miyerkules, nang biglang sumulpot ang isa pang motorsiklo. Mabilis ang takbo nito at binangga sila. Sa lakas ng impact, tumilapon ang mga biktima. Ang mga nakabangga naman tumakas. Sa anggulong ito ng C C T V, kita na lumiko ang mga nakabangga sa Upper Banlat Road. Saglit silang huminto pero nagpatuloy pa rin sa pagtakas. Tumagos sila patungo sa Australia Street. Ayon sa pulisya, nagtamo ang lalaking motorcycle taxi rider ng gasgas sa kamay, habang ang babaeng pasahero iniinda ang pananakit ng katawan.
Ayon sa ating uh, babaeng biktima na pasahero ng isang motorcycle rider taxi, habang papagilid at pababa na sa kanyang malapit sa kanyang tinitirahan ay uh, nahit sila ng isang uh, mabilis na motorsiklo at uh, nagtuloy-tuloy lang po ang nasabing motorsiklo.
Unang natunto ng pulisya ang motorsiklo nakabangga sa mga biktima. Napag-alaman ang nagmamaneho nito ay katorse anyos sa lalaki.
Binalikan po natin kung saan natagpuan ang motor at uh, may isang lalaki na lumapit sa ating kasamahan at nagsabi na ang kanyang anak ay yung rider na tumakas sa nasabing banggaan, sir. Ayon po sa tatay ng minor, habang siya ay natutulog, tinakas ng kanyang anak ang nasabing motorsiklo para kumain sa isang convenience store.
Hindi na nagsampa ng reklamo ang mga biktima na nakaharap ang minor de edad at kanyang tatay. Ang mag-ama sumailalim sa counseling ng Social Services Development Department o S S D D. Patuloy namang tinutunton ng pulisya ang angkas ng minor de edad. James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Balik kulungan ng isang lalaki sa Talisay, Batangas dahil sa pagpatay. Chris, sino ang sinasabing biktima niya?
Raffy, isang senior sa bayan ang pinatay umano ng sospek. Ayon sa pulisya, naglalaro ng bingo ang biktimang si Gerald Moreno kasama ang kanyang mga kaanak nang dumating doon ang sospek. Sa gitna ng pag-uusap nila, bigla na lamang daw binaril ng sospek ang ulo ng biktima. Natunto ng sospek matapos ang ilang araw. Na-recover sa kanya ang baril na ginamit umano sa krimen. Maging ang suot niya raw noon na jacket, sombrero at ang motorsiklo na ginamit daw niya sa pagtakas. Sasampa ng reklamong murder ang sospek na itinatanggi ang paratang. Nakulong na siya nitong Mayo dahil sa illegal possession of firearms. Inaalam na rin ng pulisya kung may iba pang kasabwat o mastermind sa pagpatay. Paghihiganti ang tinitingnang motibo sa krimen. May mga nakikita pa ring pakete ng hinihinalang shabu sa dagat na sakop ng Cagayan. Martes ng umaga na makita ng isang mangingisda ang isang sako na may Chinese characters sa pagitan ng Camiguin Island at Cape Engaño. Isang mangingisda rin ang nakakita ng sako na naglalaman ng bloke-bloke ng hinihinalang shabu malapit sa Babuyan Islands sa bandang Gonzaga at Santa Ana. Sa Santa Praxedes naman, isang barangay kagawad ang nakakita ng mga pakete ng palutang-lutang sa dagat noong Sabado. Bago nito, may mga nakita ring sako ng hinihinalang shabu sa mga baybaying bahagi ng Claveria at Calayan. Sa kabuuan, halos limang daang milyong piso na na halaga ng mga natatagpuang hinihinalang shabu sa dagat ng Cagayan. Bukod pa ito sa mga natagpuan na rin kamakailan sa Pangasinan, Ilocos Sur at Ilocos Norte.
Happy Friday mga mare at pare! Biyahing abroad sina Dennis Trillo at Jennylyn Mercado para sa kanilang upcoming Kapuso action series na Sanggang Dikit for Real. Chika ng Den Jen sa inyong kumare, isushoot nila sa Zurich, Milan at Dubai ang ilang habulan at intense scenes kasama ang kanilang co-stars. Mas extra special din daw ang kanilang two-week work trip dahil sanggang dikit nila ang anak na si Dylan. At makakabonding pa ang Global Pinoy sa ilang events ng G M A Pinoy T V. Para kina Den at Jen, big project talaga ang serye kaya looking forward na silang mapanood ito ng fans sa June twenty-three.